Hello mga kapamilya, mga kapuso, mga kaibigan, hello sa lahat. Gusto ko lang pong i-share sa inyo na bilang isang single mom dito sa U S, hindi biro. Ito yung bed ng anak ko na two weeks na, I think more than two weeks na na nasisira. So hindi niya, hindi na siya natutulog doon. Dito na siya sa sala dahil syempre hindi pa ako nakabili. So nagre-research ako kung magkano yung prices ng bed. Tapos pumunta pa ako dun sa, sa furniture place. Pero dollar-dollar talaga, napakamahal. So hindi pa, siyempre wala ka namang makukuhang tao na magpanday. So syempre dahil bilang single mom at saka maraming mga bills dito, bago ko maisipang talagang final na magdesisyon bibili, so chinek ko muna today kung kaya ko bang ayusin, baka naman. So ito, tinitingnan ko at ito nga, thankfully, naayos ko rin yung bed niya. At syempre matutulog na siya. Ngayon, nang mahimbing, hindi lang <laughs> ako bilang isang hardworking mom, single mom, carper-, carpenter mom pa ako. Grabe. Thank you for watching.